May shooting ka mamaya.
<laughs> Ano ka, artista?
Ikaw na pumalit kay Nora Aunor.
<laughs> Mama naman, bibiro.
Oo nga, may ano ka mamaya.
Totoo.
Shot. Ganun, ganun, oh.
Bakit?
Papalabas siya sa TV, sabi mo.
Ikaw na nga pumalit kay Nora Aunor.
<laughs> Mama naman! Ano ka?
Sabi mo papalabas siya sa TV.
Ipapalabas ka sa TV.
Ako, Diyos ko. Ano ba yun, ma? Hindi na kayo nahiya?
Ba't mahihiya?
Proud nga, proud. Kasi nakikita ka na sa TV.
Sabi mo, bakit naman mahihiya?
Diyos Mario. Eh, ako, hindi ako proud.
Ah!
Ah, proud.
<laughs> Hindi ka hipon. <laughs>
Ikaw na nga papalit kay Nora Aunor.
<laughs> Ano ka? Juan?
Eh di, kay Susan Roces na lang.
Mama naman.
Oo nga, sabihin mo, mag-ready siya, may shooting siya mamaya.
Maligo ka ha, mamaya.
May shooting ka mo mamaya. Tulad nung isang araw. Ay, isang nakaraan linggo ka mo.
Aga-aga, mama.
Mamaya pa, dadating sila tanghali.
Tanghali.
Mag-inistorya ka, tapos magkanta-kanta.
Mama, ano ako?
Nora Aunor.
Nora Aunor.
Nora Aunor.
Oo nga. Totoo.
Bakit ba mapapunta dito?
Oo. Sabi mo tulad nung nakaraan.
Ba, ano gagawin ko?
Di ba nakaraan, nag-shooting-shooting ka kay Ate B?
Kailan?
Nakaraan, linggo, si Ate B.
Nakalimutan na.
Sino Ate Vic?
Si Ate B, yung maganda.
Yung nag-shooting. Sabi mo yung nag-shooting din nakaraan.
Hindi ko kilala.
Di ba nag-shooting ka? Kumanta ka?
Nagkanta ba ako, ma? Saan?
Diyan, sa bahay, pumunta.
Sa bahay. Pumunta sila.
Oo, mamaya ulit.
Ano nakakahiya, mama?
Kikita ka sa na TV, nakikita ka na sa TV.
Hindi ko kailangan, mama. Nakakahiya. Ayaw ko.
Ano?
Ayaw ko, ma.
<laughs> Okay lang kamo, lahat naman tayo. Sabi mo lahat tayo papakita.